Guys, so for today's video, magluto tayo ng adobo na puso ng saging. Saging lang ang may puso.
Give it to me like.
So ayan guys, una binalatan ko yung puso ng saging. Kunin ko muna yung panlabas niyang anyo. Binalatan ko muna siya guys. Kinuha ko niya yung panlabas na anyo niya o yung damit ng puso. <laughs> Kasi hindi niyan pwede lutuin, yung sa loob lang. So ayan guys, tingnan nyo, binabalatan ko. Ayan. So balatan natin yan guys hanggang makita yung maputing katawan ng puso sa loob. Ayan. Hanggang malambot natin yung malambot sa loob, yung pinakamalambot na inner part ng puso ng saging. Ayan. So ayan, binabalatan ko siya guys. Tingnan nyo. Ayan. So kasi yung sa pinakalooban niyan guys, yun ang pinakamalambot na part ng puso ng saging. Ayan. Ayan. So malapit na tayo sa pinakamalambot na parte ng puso ng saging. Ayan guys. So balat-balat lang tayo. So I bought this pala guys, 45 pesos yung isang buo na puso ng saging. Ayan guys. Ayan, balat lang ng balat. Ayan. Ayan. Sige pa, hindi ko pa nakita yung pinakamalambot na sa loob. Ayan guys. So, ayan na. Ayan na, nakita yun na guys. Yan ang pinakamalambot na part ng puso ng saging. Ayan na. Ayan. So, ayan yung balat niya guys. Ang dami. So, ayan, hihiwain natin yan. Hinihiwa ko na siya guys ng maliliit. Ayan. Ayan, nilagyan ko siya sa planggana na may tubig para hindi siya masyado mangitim yung puso ng saging. Ayan. So, nilagay ko siya dyan muna. At, ayan, hiwa ako ng isang buong sibuyas at saka 3 piraso na garlic. Ayan. So, tingnan nyo guys. Preparing to slice the onion and garlic. Ayan. So, Ano pa ako. Ayan. So, hinintay ko, kumuha ako ng aswete para ilagay ko sa bowl mamaya. At saka nag-ano pa ako ng apoy. Naapoy ko pa yung kalan ko. Ayan. So, mamaya, magluluto tayo guys. Abangan nyo. Kasi pinaapoy ko pa yung kalan. Ayan. So, preparing yung apoy para sa pagluluto ko. Ayan, kasi alam nyo guys, yung ginagamit ko is yung uling. Diba? So, yun, pinapaapoy ko pa yung kalan namin para makapagluto ako ng adobo ng puso ng saging. Ayan. So, itong adobong puso ng saging guys, alternative to kasi mahal yung kilo ng baboy. Eh, gusto mo kumain ng adobo, edi magluto na lang tayo ng puso ng saging kaysa mura lang siya. Kasi yung isang kilong baboy is 370 to 80 pesos. Ito, yung bili ko isang buong ng puso ng saging is 45 pesos lang. So, 6 na tao na makakain yan. O, di ba? Mas malaki yung masave mo. Ayan. So, ayan, nag-prepare na ako. Maya-maya, ilaga na natin yan. Ayan, tingnan nyo guys, ayan yung puso. Pag hindi mo nilagyan yan ng tubig, mangingitim yan. Ayan siya. So, ayan yung mukha niya. Ayan. Ayan na, ilagay ko na siya sa kaldero para ilaga na yung puso ng saging. Ayan. Kasi nag-apoy na ako ng uling, meron na akong apoy para maglaga niyan. Ayan, lagay natin yan lahat sa kaldero para ilaga. Ayan. So, nilaga ko yan guys hanggang lumambot siya. Ayan. So, ayan, hiwa muna tayo ng onion and ayan yung aswete guys. Ibabad ko yan mamaya sa tubig. So, ayan. So, slice muna tayo ng onion and garlic.